Muling pinag-aaralan ng Department of Education ang posibilidad na ilipat sa Setyembre ang pasukan para makaiwas sa kabi-kabilang class suspensions dulot ng masamang panahon. Approve naman kaya ang panukalang ito sa mga estudyante at magulang? Alamin sa balita hatid ni Teresa Andrada.
Tuwing sasapit ang panahon ng tag-ulan, di na bago ang ganitong mga eksena, mga kalsadang baha, mga sasakyang tumitirik sa daan, mga stranded na commuter at mga estudyanteng tila basang sisiw. Kaya ang Department of Education muling pinag-aaralan ng posibilidad na iurong sa Setyembre ang pagbubukas ng klase imbis na Hunyo kung kailan nagsisimula ang tag-ulan. Hindi pa rin ito tuluyang maiiwas ang mga estudyante sa mga ganyang problema dahil kung tutuusin hanggang Disyembre kung maglabas-masok ang mga bagyo sa bansa. Gayunpaman, tatlong buwan din ang maulang panahon ang mababawas sa pag-aaral ng mga mag-aaral. Ayon sa Malacanang, nag-uusap na raw ang DepEd at PAGASA hinggil dito. Pag inurong daw kasi ng Setyembre ang simula ng klase, aabuti naman hanggang summer ang pasok kung kailan sobrang init naman.
We are discussing with PAGASA data on weather patterns the past years to able to make a more evidence-based decision on whether it is wise to move the opening of the school year to September. At this time, we don't have a definitive stand on the matter. Pinag-aaralan pa.
Ilang taon na ring nabanggit ng DepEd ang planong ito na sinuportahan pa ng ilang mambabatas pero hindi naman ito natutuloy. Nagtanong kami sa ilang estudyante kung para sa kanila, dapat nga bang gawing Setyembre ang pagbubukas ng klase.
Opo, kasi para po makaiwas po kami. Kasi yung mga sapatos po namin, ang bilis nasisira dahil po sa baha pag naano namin na nasisira na po.
Yung sumasang-ayon po ako na iurong po yung pasukan sa September kasi po bilang estudyante po, ano, hirap po kaming pumasok sa tuwing umuulan, lalo na hindi po namin napaghahandaan yung mga yung mga ganyan kalamidad na nararanasan namin.
Gusto ko pa rin sa June. Kasi nga po, syempre, nasanay na kami.
Para naman sa magulang na si Israel Martinez, bawas alalahanin kung Setyembre na ang pasukan.
Eh, siyempre, kakabahan ka niyan. Dahil pagpasok ng bata, iisipin mo yung seguridad ng anak mo. Oo, eh, malay mo, dumaan sa mga gilid niya, may mga butas.
Teresa Andrada, G M A News.